Good evening guys Yun, yeah. Samahan nyo ulit ako guys Patay ulit ng malolo Susundo tayo sa mga bata Yun. Yeah. Share out nga pala Sa aking mga followers dyan Mga viewers Mga silent supporters dyan Mga silent viewers Maraming salamat po sa inyong suporta. Ah. Hey, yeah. Abangan nyo guys. Maganda po sa malolos. Share around. Huwag nyo rin pong kalilimutan mag-like and comments. At pag nagustuhan nyo guys, pakishare naman dyan. Maraming salamat. God bless you all. Yung guys na no? pa-diesel muna tayo, guys. Dito na kami sa Plaridel, guys. So, ayun, guys. Dito na tayo sa Malolos, guys. Para lang namin, guys. Time check. 1002. Guys, okay, so, Asa sila, guys. Oh. <laughs> hey guys, tignan nyo. ganda pala dito. Malolos Malolo City Hall. Tignan nyo guys. Ayan guys, oh. Ang ganda, oh. Wow! Ganda pala dito paggabi. Ay guys, yung kasama ko. Mga pogi. Malolo, so. malolo tatlong itlog. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan yung ganta. Oh. Wow. Wow. Ganda pala dito guys, paggabi. Ayan guys, oh. Tingnan paligid, oh. Liwanag, oh. Ta, nagtubusunod. Wow. 0.5 wow. yan guys, ah. Wow. ganda guys oh ganda ng city hall na malolos okay. so, wow ay naman guys oh Wow. Yeah. namin susunduin yung inatid ko yan, yan ko inatid yan sila nagwawalwalan yan sila nagsasayawan guys oh. yan ginanap yung JS Proud tapos dito naman katabi lang yung Malolos City Hall. Ganda guys oh. Paggabi oh. Ganyan oh. Wow. Ganda talaga oh. Oh. Ganyan na paggabi. Uh, nahuli ako sa Malolos. <laughs> nahuli ka ba dati dito? Ganyan guys oh. Kasi mo oh. Linis pa. Wow. Ito pala dito. Tapos yan, food court guys. So, oh. Ah, nagugutom. Yan. Dito, ah. guys, oh. Kaya pagkain, oh no? May balot, may ano. Yan. So, guys, no? Dito na kami sa bahay. Kawin na kami. <laughs> Joke lang. Andito pa rin kami. <laughs> Ayan guys, oh, di wala pang naglalabasan eh. Norse na ba? Time check, 10.34. Guys, dito pa rin kami. <laughs> Ay, sa wakas, nakauwi din. <laughs> oh, <laughs> Andito pa rin kami guys. Wala pa rin guys, di pa rin kami na. <laughs> Ay, yung city hall guys, oh. Ayan, nandyan sila. Hindi <laughs> pa rin kami nakakawi, guys. Yun, guys, oh. Ay, yun, nakauwi na kami, guys. Sa wakas. Joke lang. <laughs> Andito pa rin kami, guys. Ay, yan, oh. Ayan, dyan na po yung JS Fram Ayan, ang ganda dito guys Enjoy na enjoy wow ang ganda ng paligid. And guys, ano na?